Yo, for today's update, for today's vlog mga ka-friend, ayan. Dito kami araw ng linggo. Ah, naglaba kami sa ilog. Lawak ng ilog dito. Marami kaming labahan. Yung iba doon, binilad na namin sa batuhan. Ayan, maraming naglalaba din guys. Mga friend. Mga sinampay namin doon, nilatag namin doon. Maraming naglalaba dito tuwing araw ng linggo. Oh. Yung anak ko tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa, naliligo siya. Oh. Andun yung ibang mga tao doon guys. Ayun. Naglalaba rin. Yung iba naliligo. Oh. Ayan. Lamig po ng tubig dito. Pag ganitong mga summer, maganda talaga maligo sa ilog. Ito po yung tulay dito guys. Ayan. Yung ilalim nito, ilog. Tuwang-tuwa yung anak ko naliligo. Asawa ko naglalaba. So, yun lamang guys. Thanks for watching. A small update to my YouTube, small YouTube channel. Thanks po. Maraming maraming salamat. Mabuhay. God bless. Oh guys, human nami laba. Namanlaw nami, namanlaw. Human ani mga on mi. Ligo din uli. Oh, human nami laba guys. Mga on nami. Among kanon. Bugas nga mais. Ah, nami ko anare. Apple, orange. Among sudan manok. Matching tubig. Oh, bunal ta guys.